Hello guys! Manguha ta og atsal. Gusto ko kuan guys. Gusto ko atsal nga green kung magluto kog sabaw-sabaw. Unya guys, gaulan. Hala, gaulan jud. Ah, man ta mosugok ta dito guys nga mabasa. Kung mosugot, mosugot, mosugok ko dito guys, mabasa ko. Kay unsa? Wala naa didto ay naa jud didto pero gaulan man. Gaulan jud ni guys, mahangin. Mahangin nga kahaponon. Ay siguro guys lalaki ni nga ano ah, kapayas. Kay no? Na dili din ni siya mak di din ni siya bubunga. Lalaki diay ni oh. Na pareha sila lalaki. Ay kato ra akong kapayas didto, dako na siya guys. Mao siguro to siya, basin mao to makabunga. Ay nara guys, mao na ni akong kuhaon diri guys nga kuan. Kanang atsal kay kanina ay gamay luoy pud kay niya kuhaon. Uy, nana didto, didto na ko sa pikas. Kuan man gud guys, luoy kay kuhaon guys ba kay gamay pa. Nya gaulan man gud. Unya naga-video-video pa ako. Ay, mosugok. Sugok ko nato dito guys. Sugok na dinhi, masugok dinhi. Di ani ra ta guys. Hala guys, naa na po'y talong guys. Oh, nabasa, nabasa ni atong cellphone. Hay, tanaw guys. Oh, ang atong talong. Grabe kahangin. Hala guys, ang cute ng bunga oh. Ay, diri ta manguha guys. Naa diri oh. Ay, kani akong gisa. Nara guys, oh, mao na lang natong kuhaon guys. Ug di siya makuha. Nara guys, oh. Mao na lang ni siya guys. Naa ko'y atsal dito guys. Kuan. Pula og yellow. Pero gusto ko green. Nagbulak na pud siya guys. Nanalinsing. Hi. Pero guys, basta maghimo kog sabaw, gusto ko akong atsal na green gyud, na green nga atsal akong sabaw. Hala, narok nanurok na pud ning mga kamunggay dinhi guys oh. Uy, gaulan pero uy, grabe ang iyang bulak oh. Haman to isa. Ay, di na ko makita diri. Ay, murag lalaki ni siya nga kuan guys, kapayas. Lalakoy. Manguha unta ko kuan guys, kanang sa pani. Ay, magkuha ko diri kuan guys. Tanaw-tanaw ta diri guys kay na usahay ra ba gyud nagihalas guys. Ano daghan jud guys og bunga akong kalamansi guys, pero murag gipangaon ang dahon. Kuha ko og kaning kalabo guys. I- ipa-dry na ako guys. Ipa-dry. Naraw.
Ug ang atong gunting di makadulot. Para pod guys. Para pod siya guys mudaghan. Mudaghan siya man ang kuhaan nato. Karon pa nato ni nakuhaan sukad. Og kuan. Kuha natong kalabo. Lami kay ni siya guys sa kuan guys. Sa una makadumdum ko gamay pa ko guys kanang nay mag-ihaw og kabaw. Ibutang ang kalabo. Sangig. Kalabo niya sangig. So yun na guys. Yun guys, daghan kitag nakuha guys. Oh, daghan na siya guys. Ako na siyang ipa-dry dayon. Uh, pwede na na siya i- i-blender. Pwede na din siya pang kuan guys, ipang unsa na kung magluto ka ba. Imong ibutang. Humot ra ba siya? Hala guys, namulak na pud ni akong kamong. Hala guys, uy. Oh. Namulak na pud ni akong kuan diri guys. Um sa pa ni kapayas. Hala gamay pa guys siya kay namulak na. Ay na kuan na kaya akong soil guys ba kay dugay na gud kay pud dugay na gud pud ko nagkompose ani akong soil. Hala guys, agay. Skin ulan. Hala guys, namulak na guys. Oh. Ay, bintag wala kay mi frost para dili sila mamatay. Daghan kay kog tabunanan lagi guys pag mag-frost. Daghan mig frost ay na. Maya mga dagko na ra ba akong mga tanom dito sa pikas. Okay guys, dinhi ra tataman guys kay mahangin gyud guys oh. Dayon nag-ulan na. Magkuha na kuha ni akong gikuha nga kalabo. Ako ning i-freezer pud ang uban, then ang uban akong ipa-dry, i-blender or igalinggay ba i- i-dry then ihimog powder bitaw. So manaling maayo maayo gyud ning natay tanom guys, tanom guys okay. Oh, nakakuha ta og atsal, daghan pa tag tanom nito nga atsal kaunon. Guys, daghan na atong hala, daghan na atong ano guys, um kanang luya. Daghan na siya. Amon tong diri na namatay ang dako kayo. Aba sa diha oh, natabunan man gud siya. So muna guys ang atong mga tanom. Ni mao nang ginakanindot kung natay tanom. Okay guys, daghan kayong salamat dinhi tataman. Bye.